So karon po ko kasabot nga abi nako ang kung templo sa Dios ang kasing-kasing, apil na ang lawas.
Moapil naman na imong lawas kung magmando imong espiritu, imong kasing-kasing nga naluoy kaniya. Kaya ang lawas nimo mao may mobuhat. Tama?
Pura na pura na tulda.
Magbubutan-butan pero iyang kasing-kasing nagdumot.
Apan sa kong timpla.
Naday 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 tumong.
Diba na tulda lawas nga templo kasing-kasing.
Naday tumong. Naa na sa Biblia ay ang templo sa Dios tong kasing-kasing. Magunsa man nagugwapo kay kabuutan kay ka, naghimos kay ka,
Naa jud.
Pura tulda.
pare ana Lenet, may kay ka, siksi kay ka, nag-anana kay ka, siksi kay ka, kay naka jacket pa nakaputi-puti man ka. Mo na imong gisi-gisi. Kay ini una-una magod ang templo sa Dios atong lawas dili ay. Usa na nakapayag, usa nakatulda, wala na sa Biblia.
Naa, naa gyud kaya
Tukuran ninyo ang tulda tupad sa akong templo. Kay ang ak, inyong kasing-kasing ang akong templo.
mm.
Unya kung bad ka.
Mo din buot pasabot.
Mo nang nipabor man kas kalibutan kay atong lawas iya man na sa kalibutan ni. Kay gikan ko ni sa abog, sa abog pa uli. Mali man ang ilang ingon.
Mm.
Mo nang mo nang sila nga mingon sila mubulaan sa buhi sa dili ay. Iuli na na nimo. Ang kaluwasan ang gibutak ang espiritu ng tayhop. Tayhop ba? Espiritu.
Mo din buot pasabot
Pitik sa
Tama na eh.
mo.
espiritu. Wala nas binasa, pitik sa espiritu.
So
Naa. Mas nabasa kay gid no katong daghang nagsulob og puti apan gisi-gisi.
Mm. Na, kailang una-una ang templo sa Dios ang itong lawas.
Mo din buot pasabot.
Di ay, ako kaya siguro bahala na ako, mamatay na akong lawas ay basta ready na ko.
mm.
So man yun, magdugay ka tas kalibutan niya, sige tag panglibak, sige tag pataas. Mas maayo pa makuha ng dayon ka nga dito, ang Dios magkuha nimo.
Duha og tulo nga templo na nako tiwa taliwala.
Mo nang ma- di ka mahadlok mamatay kung ang Dios magkuha, magpatay.
Mm.
Kaya akong templo yung kasing-kasing.
Bahala kag tamayon ka inom kag buang. Mo na isog.
Tama no?
Ma- kung ang ilang maghuna-huna templo sa Dios ang kasing-kasing mo na nga kung sumbagon ka manumbag pug ka kay abi nimo ba ni templo sa Dios dai. Ang imuhay ng lawas mao na ang kalibutanhon, gusto kag nits lami kay kaon, lami kay siksi ano, tapos tapos nawala na imo.
Lami mo Mm.
Ah.
Mo ginay panikalawas.
So karon po ko kasabot nga abi nako ang kung templo sa Dios ang kasing-kasing, apil na ang lawas.
Moapil naman na imong lawas kung magmando imong espiritu, imong kasing-kasing nga naluoy kaniya. Kaya ang lawas nimo mao may mobuhat. Tama? Kaya ang espiritu nimo, ang espiritu nimo mao na imong pinulungan.
Mm.
Og nagdumot ka, di ba, mahubog ka, magawas ang pagkabad nimo, di mo to magawas imong baba hugaw. Kaya ang imong kasing-kasing hugaw maghunahuna, magawas imong pulong.
Mm.
Kaya sa imong pulong, ang imong lawas, patyan ta ka karon, o di imong lawas mo, mo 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 buhat.
Mm.
Tama rin, no?
Wala man na nasabtan nila kay ingon ng templo. Dapat ay magunsa man imong lawas, ang gwapo imong lawas, pero sulod anak patay. Oh, na magunsa mang mitso, kanang buti pasabot sa Biblia, magunsa mang mitso.
Mm. Lawas.
Tama.
Gwapa kay ka,
Ang sulod patay.
Ah.
gwapo kay ka, pero bati kang kinaiya.
Mm.
Tama na, no?
Kasing-kasing na perting.
Mo ang connection na sa templo sa Dios.
Connection, oo.
Ang unsa man ang mitso kung patay lawas ang sulod.
Mo na unahon gyud nimo huna-huna gyud nga unsa kumusta yung kinaiya.
Bingay, bingay.
Mao nang uban ng mga tawo nga kalibutanon kayo tan-aw niya maay panagway, maay panagway dato pero ayang
Tawanon kay kano lang. Pati ka mahubad ba?
Mm. Yung kasing-kasing.
kasing-kasing hugaw di magbulag ang pamilya.
Ah.
Tama gyud no.
Sa man nimo nang lawas na matigulang naman, kuranot naman na.
So so bisan wala siya bisyo, wala siya anak, mga wala siya giinom og sigarilyo anak, pero bad siya kiniya gyapon. Wala gyapon, useless gyapon ang templo sa Dios ang lawas o kasing-kasing.
Useless na. Kasi pag magubog-ubog ka, basta buotan ka.
Ah, tama no?
Bitaw.
Material naman ang ilim nun. Sumbingay raman niya. Kay naagay wala ka inom hubog sinultian. Nag-angkon nga Diyos nun, pero tanawon gidong hatan. Di na hubog.
Mga tanggyo ba siya?
Kana ko inom pero na. Para hubog si Papa Jesus kay nagbuhat siya, nagbuhat siya og sa kuan daghan, daghan to.
Sa katadyaw. Ay daghan ay pito.
Yung mga
Unom.
Pito katadyaw.
pitong nga puno og alak.
Oo.
Bote pasabot dito sa Kanaan, mga balaan man tana. O mga daotan man mo, magpakamatay ko. O magbuhat siya, pahubog-hubog siya. O hubog mo diya. Pag nalas amo sa padayon mo, padayon mo sa gibuhatan.
Padayon.
Kay mo man
Ay, patuya.
Patuyang kamo sa pagbuhat og sala.
paghubad jud nila. Nga palahubog daw kuno si
Mo na, mo na akong giingon nga philosophy.
Si Kristo.
Kristo.
Kaya kaya nag naghimo ko
Kay naghimo siya, nagmilagro siya.
Oh, nagbuhat siya unom unom kata katadyaw to, unom katadyaw.
Unom katadyaw.
O tong iyang gi gimong bino ang tubig
So mali din ang paghubara di eh.
Ang bote pasabot gisumbingay
sa sa katadyaw.
Unsa na buot sa bugubog.
niya hubog-hubog. Ah, sige matuman o di ka hubog. Pasaylo ka ba? Ka nakapasaylo.
Oh, hubog.
Mm.
Iya ra man nagisumbingay ni gamit sa mga termino nga tawhanon isumbingay.
Mm.
Tanawa ko ng mga sumbingay, anong sumbingay pagsulti?
Mm.
Oh, kay kato sila nakakita sila, nakakita sila, ilahan lang i ilahan lang itawhanon, realistic nila nga nahubad.
pero di pa makakita.
Kaya nakakita man sila, kabalo man sila sa paglusot. Nga gamiton ang mga hunahuna sa tawo nga kalibutanon lang. Ang mao nang hubog-hubog. Siya,
Mm.
sumbingay na ni Kristo kay karon no, karon no, buta mo sa una, di karon nakakita inon mo. Kana sila nakakita man na sila, di gid na sila mutuwa na. Labi na magsulti tag BALAANG KASULATAN, sulti na na kay mo na sila. Walay tao, kami lang ang gitahasan sa paghubad sa Biblia. Na, ano nagbunyag man ka?
Tama.
Klaro man ta, binunyagan ka, pwede ka magwali. Na magina sa Katoliko, hari pare pagka-propeta sa ato pa. Hagbong ka kung dili ka musulti sa kamatuoran.
Oh, hagbong gid.
Di mo na ingon nga musulod sila sa langit tapos sila si mo, mo, sila mismo di musulod sa langit kay dili makatudloan pabasa sa Biblia sila ra man naaman sila naaman sila kanang balaod nga daily reading.
Di mosulod sa langit.
Oo, nabi to.
O di sa to pagyakot hinuon ninyo dito sa impyerno ang mga tao di wala na sa Biblia.
Calendar guide.
Sa araw wala sila kabasa ana, nagingon kamo nga dadon sa langit apan kamo mismo di mosulod sa langit, gihakot ninyo ang mga tao sa impyerno tungod kay nagsalig lang nila. O dili hinuon mo basa ang Biblia.
Oh. Di na.
Hadlok pud sila masakpan.
Tama ko. Sa simbahan.
So, na sila daily reading, parang balik-balik lang to ano, buhat lang sa pirmig seremonyas.
Mm. Nya dili ra ba pwede makabasa tong wala nakaagi seminar sa lektor, kinahanglan ma-installan.
Wala ay. Yes, gituyo na nila kay seminaron kag usan pagbasa.
Oo, dili bitaw pwede ka kabasa kung dili ka lektor. Installan jud ka dapat.
Kaya ang ingon nila nga ang magubad kuno dili kuno hubaron para sa realist. Ay, kung maigo pod sila sa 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 litra por litra, miingon na pod siya tong hubaron na pod siya nga dili realistic.
Dili literal.
Dili lit, literally realistic man
Dili literal.
Oh.
sa mga paghitabo karon.
Oh.
Wala ay, ako nanganaktak na ko. Ginoo ipahamtang kung mao na pirmi nang gamiton pag isulti, mudahunog ning kalibutan. Mubagyo kay gahi kay ulo ang mga tao. Nga kita karon nagantos mm. lakaw. Usa ko sa espiritu ug lawas. Espirituhanon ba? Tao ba? Nga espirituhanon nakasabot sa mga di, dinahunog, di, dangoy-ngoy sa kalibutan.
Mm.
Nagdangoy-ngoy na ako kalibutan no, sama sa babay ng anak.
Tama gid.
Nature nga hindi dagoy-ngoy. Kani kalibutan daghan mga minerales. Ay, diri ari. Gibalance na ba kay gravity ra biya ni? Di ba naglutaw-lutaw ra ni kinaihan?
Mm.
Sa to pa, ang magnet ana, ang, mag, ang magnet, mga magnet ana didto, kung wala tong minerales pikas, buas mo takilid sa pikas. Ya karon gikuha mas mga kung gitapok man didto sa usa ka sudlanan, di bugat didto.
Oh.
Di mo na karon ang kinaihan nato dili na balance, dili na normal. Ayaw mo pag-ingon nga kanang sunog-sunog mo anak, wala ay. Dili na normal pareha karon na bulawan di kuhaon tong bulawan itapok dito na nila. I-deposit man sa World Bank. Ano di dito bugat di dili na makasubay. Kumbaga ba sakyanan ba nga ang ipikas ikuhaan nimo tire na dito so dili na ka kasubay, lisod na kag timon. Tanan sa kalibutan naamay sa naamay sa hinungdan para diri kumpleto ni na diri.
Oo.
Gibutang na sa kinaiyahan di sa to pa dili naman kinaiya kay gikuha naman sa tao. Gibuak na. Labi na mga copper dire, mga mga magnesium, bronze, bulawan.
Bronze.
Wala na diri dapita di sa to pa inig magnet ato to. Muaksa nagtakilid, muaksa nagpikas, lain na ang dagan.
Mo ni hinungdan pod nga nga kusog og tuyok ang kalibutan na ron.
Mm.
Kay dili na balance ang kwan.
Ang kalibutan gibuhat sa tao para makabuhi ang tao. Way problema nang magtanom ka, way problema kay ang Ginoo mopaturok man na sagbot.
Oh.
Kay kung mingon sila nga ang kainin kanang mga gikod, dili na ta magtanom, eh wala ta pagkaon.
So di dili pud hinungdan yung kaingin sa pagguba sa kalibutan.
Mas dako kay hinungdan ang kanang gi, pang pang open, open mining ng mga kuan kay ang gikuha nimo mga bulawan na di di mag-usab na ang
Mga minerales ipang kuha.
Ah, mao din na hinungdan dai.
halimbawa karon sa Mindanao, Mindanao naaring equator, daghan kay mga minerals di dato ang Mindanao.
Dili din ang mga pagkalbo sa kuan.
Baysin ako kuhaon ako ng mga bulawan, pwede na. Pero kung kuhaon ako na lain man ang tuyok sa kalibutan. Pareha karon kung miingon siya na kanang ato ang mga oil, gas. Kung kuhaon na siya diri, di na mohubas dito sa nga kung kuhaon na ang gas niya ipagawas sa tanan, di mag-aboroto ang bulkan, di wala nay wala nay bulkan sa ilalom, di wala nay tubig musaka diri. Kay kung wala nay wala nay kalayo sa ibabaw, di man na musaka ang tubig gikan sa dagat.
Hubas ang tinubdan.
Oh.
Tama.
Hubas.
Hubas ang tinubdan.
Kung miingon gid sila nga kanang ulan mo tinublan, dili, surface water lang na. Siguro na magbisbis sa tanom. Ang tinubdan gyud gikan sa ilalom. Nga asam na gikan ang tubig, gikan man na sa dagat, murag radiator ba. So kung walay bulkan, walay bulkan, walay kinabuhi. Mo po sa tuwa, kung walay kainit ka, patay ka.
Mm.
Hmm.
Mother Earth, tao murag tao gyapon na siya.
Kay ang batang lawas bugnaw man.
Murag sakyanan mo nang gikuhaan panag-ingnan ang sakyanan ang kalibutan. Radiator ba musaka siya dito para magpabugnaw. Nya musaka dito para magpabugnaw dire ari sa mga plate sa tong kuan dire. Musaka na tong tubig dito, wala na tong asin kay magpabilin mga asin tungod sa kalayo. So magsige na og parat ang dagat. Kay gikinahanglan pod ang dagat maparat kay naa may dili mapatay sa kalayo nga bakterya.
Mm.
Tungod sa kadaghan pod, sa kadaghan nga mga mga bakterya, mga mga unsa diha mga gamay diha mo parat gyud na.
Hmm.
Imo gayong lawas kay parat gani na kung normal imong lawas. Asin.
Mm.
Parat bitaw, eh, singot.
Parat bitaw no? Ang singot.
Hmm.
Mao na giingon sa balaang kasulatan, magunsa man ang asin kang wala kaparat.
Mm.
Sa to pa. Magunsa man, magunsa man ang asin kuno wala kaparat, magunsa man kuno ang asin kuno nga ikaw, ang ikaw dili ka dili ka mawala na ang imong pag-antos sa kalibutan. Asin man ta kalibutan.
Wala na pulos. Wala na hinungdan.
Ipakita nga ikaw maayo mo timpla sa imong kinaiya. Batasan sa maayong pamatasan. Magunsa man ka nga matawag kang Kristiyano nya bad ka kinaiya.
Tama.
Hmm.
Di ka mahigugma.
Tama gid.
Magunsa man nga ikaw man kuno'y asin sa mga tao pero di ka kabalo mo pasaylo. Kung unsa man ikaw kuno nagwali-wali dito nya di ka kabalo mo buhat. Ikaw man kang asin diha nagwali man ka kadiha nga Kristohanon ka. Magunsa man ang cross na kanunay nimong gipatay si Kristo sa cross.
Wala mi na nahubad ba?
Magunsa man nimong pagtuo kung wala ka nagabuhat.
Di ba nagbasa sa una simbahan?
Pagituyo pa man to kay pasiduhan pa man na. Uh, sinyuhi kani Daniel.
Hmm.
Tama gid.
Pag-abot sa espiritu mag-ihap one thousand two hundred ninety sulayon ning mga sama sa metodo niya. O nasulayan na na to one thousand two hundred ninety kadlaw.
Hmm.
Yan, mawala na sa katalagman, naman na siya. Mawala na, balik na sa normal, wala na lockdown. Sa ko, biya na ko.
Wala na.
Kaon sa ko. Sige, pang sa pagpangutana ninyo. Eh, daghan sa espiritu na minaw diri. Kaya kung tawanon ko diri, mura na kog wala diri.
So ang
Magdala ko.
kini day ang espiritu karon nga gipabantay sa kinaiyahan na nagpuna na sila silot eh sa umabot kung na sila nalabag nga kuan sugo sa Ginoo.
Naibog magani na sa sa tawanon kay kita maka simple living pa. Pwede ta mabad, pwede ta panggod.
Oh.
Pwede ta mukaon, pwede ta dili. So nasa gahom man na espiritu. Wala sila og kalibutan. Nga makita niyo na sila kay mamatay na ka. Nga mahimo kang kalag. Nga kung kalag ka na wala pa ka na natanawan ba asa unsa imong espiritu good ug bad pa ka. Nga kung tan-awon nimong sala dito makita nimo sala ila bakira ka na ka kabalo espirituhan na ka pero bad ka dito ka sa silot. Magpili man kag kinsa imong amahan.
So kung mamatay day ka dili pa na sa espiritu ang tawag ana. Pagpatay nimo kalag pa.
Kalag pa na. Replika pa na ba?
Ah, replika sa lawas.
Replika pa na sa imong lawas nun. Kay wala pa man ka na nahukman.
Nahukman.
Pag mahukman na,
Nya kuhaon ka sa espiritu, storage ka kanang ingon nila nga purgatorio dili dili na way purgatorio. Binuang na nila ang purgatorio na kanang palibot na espiritu ko i- i-hold sa kanila.
hmm,
Istaki sa kanila, no?
Hmm. Kung siya kabag ka ang nila, pabuhat kong kagbag dito. Kay kumbaga ba suko nimo ba?
Ah.
Kung nangambal ka, bakira ka, dadon pa ka dito, tapos anak ka.
So wala na.
Magantos ka.
mo na tawag og kalag.
Hmm.
Hmm.
Bit
<clears throat>
Nga pag abot ka panahon nimo anak, kuhaon na ka dito. Katong ang atong panggawa.
mga motor ya.
Kuhaon ka to, tanaw nimo, listahan nimo dito. Ang wali na pare. Kung walay arli nito, hagbong.
Mm.
Kung walay rin ba, hagbong.
Kung wala pangalan dito nga nasulat.
So unsa magituyo gid sa tuyo gid sa sa mga pare nga ila mga gibutang ng purgatorio, ila mga tudlo.
Aron matuman ang kasulatan, tuison sa mga taong walay lamag mabalinon sa balaod. Apan kamo mo, apan kamo biya sa kamatuoran. Papel po na nila.
Ah, mao pa nila ang papel di ay.
Hindi yung hukman.
Tuis.
Kung wala po na, kung wala po na sila, oy lami po ang kaparat di po tayo mawala ang kaparat sa kalibutan, gawa kita sa history.
Kaya sa una, kaya sa una, naglibog ko ba kung unsa nang kalag, unsa nang espiritu.
Ah,
Kana din musulti mo, ah, magsulti ng tawhana mo magulay kalag. Ah. Walay
walay unod,
Wala
buot ba?
walay buot, walay unod.
kalag, wala buot.
Hmm, kanang kalag, murag wala na buot.
Mm, walay buot.
Murag walay espiritu.
Hmm.
Mm.
Nagsulti ka nga wala walay espiritu.
Mm. Kadagnan ka ba?
Hmm.
Nga ano magampo pa man mos namatay. Namatay man gani na kinabugatan.
Tama no?
Nge.
Wa na gid ay.
Namatay na kayo kaya.
<laughs> Wa na gid na sila katungod eh no.
Wala.
Sa mga buhi.
Yung mga goal na kayo sila kay sila hukman naman sila.
Sige ra tag.
Nya, kung bad na sila ito, ah, hanto sa kamatayon. Hant, hindi kay kamatayon, mahurot man lang kay kakot ang balas baybayan sa mga bigas dadon sa kinatumian sa bukid, di pa mahuman ang pag-atang. Mulang mo sa Kristo may gugmaon gyud kay nakabalo gyud sa silot kay di, kung dili ta matinumanon kaniya apan siya magpabilin matinumanon. Ato pa kabalo gyud sa silot nga ang tao di mamutuman. So paabot sa panahon nga man sa Biblia nga musuko sila sa Ginoo.
Hmm.
Mo na karon mo reflect sa ko gusto nila nga patay. Dito sa kustodora nila nga makaluwas na dito okay ra mi gapon. Oh, patuyang lang.
Unsay buot pasabot nang maingon siya nga kay ako dili ako makalimot sa akong kaugalingon.
Ayun lang gisulti sa balaang kasulatan, tumanon gyud niya. Basta sa Kristo ang tuo man gani sa niya saya.
Hmm. Tama no.
Nga sila sige maglimod. Sige bang um, matuman kamo sa una pagampo.
Kay dili mo matinumanon.
Wa mo mo nag nagbuhat.
<laughs> Tama yun.
Wa mo nagpasaylo.
Tama gyud sige ra. Sige ra tantag.
Sa ko lang tao wa man nagbuhat di
Dili ko makalimot akong kaugalingon.
Hmm.
Tumanon gyud ni Kristo iyang gisaad.
tumanon. Ah, dos mil ka tuig oh.
Mao din ay buot pasabot. Nga dili ako makalimot sa akong kaugalingon.
Isa ka isa ka tuig sama sa isa ka libo ka tuig tuman mo niya. Grabe ang pag-antos sa mga propeta.
Nya kay gamay ra may nagwali.
Gipatay man gani niya si San Pablo yung mga kuan sa una nga si Kristo na ano gito. Na karon magmahay ta karon kung magsakit ta. Lasa to, wa ta nagwali.
Tama gyud.
Nga. Ulaw na kay ko no.
Wala na.
Wala ko kayo.
Gisultian na kamo, mura nangagool mo. Ay nang kagool.
Nag-all jud.
Pagaglaan na sila. Kung si uban pasaktan mo. Nga may Diyos. Mao man na ila.
Tama.
Mao man na ilang linya. Kung wala po na sila, di mo mo makita. Kung gilibak. Kung wala po naglibak niyo,
Hmm.
tuon mo anak.
Net. Tulo ka kuan.
Mudahunog mga kalibutan.
Tulo ka panganod ba? Ah, kuan. At matubang di ang tulo ka panganod.
Murag
Kay espiritu.
Oh.
murag haligi.
Ay, panganod ba tulo ka buok to?
Murag haligi ba naga.
Oh, atubang atubang dito.
Ayo. Tulo ka kuan. Oo, tulo jud siya ko.
Ah, panganod.
Panganod ba? Hmm.
Hmm. Bungkag na.
Tilogy ka buok.
Pakita ko di Papa Jesus. Ang mga tao man gud di gusto na mabuhi sa Kristo. Kay gusto man nila sila sila ang amahan. Diya sa ilang kasing-kasing niya. Padidaan ninyo ang nagsulti ano. Sige lang seremonyas niya wala nagabuhat. Ako lang, kung paano ko ni Kristo niya, may extend ang kalibutan paglibuan, sugot ko eh. Pero di naman kuno kay luoy man kayo ang sumusunod kay mga bata, ang mga tao wala man nagwali sa kamatuoran.
Mm, tama gud.
Ito gyud.
Masamot kadautan ang tao tungod sa pagtuo-tuo. Daghan kang relihiyon, daghan pa mo tumaw nga relihiyon. Kung mabot pag nagpila ka tuig, daghan mo tumaw.
Ah, napagay ka.
Pero nakita man nila nga ang mga relihiyon makadato. Oh, makadato kung kontento na ta.
Oh, tama gud.
Mga Quiboloy. Nga di ko ni mahukman si Quiboloy kung mag mag-antos dahil sabi. Kaya daghan man po sabi mga tao niyo ay muslan.
Ito.
Problema ikaw. Nga mga followers na mo ay lisod. Kay busog po to. Pero karon mga manalandong sila, muduol sila nako, hatag diri ari kay hatag na to sa uban, makatapak sila. Mupandong man ko nila sa klase espiritu. Bininyagan naman sila, hindi ko magbunyag. Anong pangalan mo na to? Magpandong ra ko eh. Gisugo lang ko ni Papa Jesus aron matuman ang kasulatan nga magdala siya ligo, magbunyag ko sa kalayo sa espiritu. Na pandong ra ko eh. Dili ko magtukod og relihiyon eh. Dili ay. Si Kristo ay relihiyon. Siya lang, universal. Ang relihiyon iwag man na. Pasalamat man gani ko daghang relihiyon nga butan. Pero ang problema, kinahanglan pandungan ako aron mabuhi. Sila man eh. So ang relihiyon man gud, magpakamatay man ka.
Mm.
Kay naa man kay agalon dito. So uban kaniya. Nya kung dili mo mapapa imong sala. Mo na usahay, mo usahay mo tan-aw tas kalibutan mo tanawa.
Grabe.
Kinsa ra gud ta para sa Dios? Kana nagawali yung murag kinsa na sila ang sinugo, sila ang amahan, kinsa ra gud ta? No na ana.
Ting gamay murag tungaw.
No?
Mura ra tag balas baybayon isa ka buok.
Gam murag balas lang no? Gamay kay no.
Mo jud.
Nya, nganong man na sila nga magpa magpasigarbo man ka.
Nya magpa pasigarbo pag pasigarbo pag gyud ka ano.
Ako, kay ko magpasigarbo nga mo reflect ko. Kinsa ra gud ko para ni sa Ginoo.
Grabe. Sa nga pagbuhat sa Ginoo ning kalibutan.
Kita to atas labing ubos, mga tao na sa ubos sila, nagwali sila nga naa dito pero mga halangdon. Mo aircon pang higdaan. Kita utanon lay kinaon. Sila yay kayo. Karne. Inom pag beer. San Miguel beer pa.
Kayo.
Wa, apil lang native pa.
Positive pa gyud.
Nagdan pa yun.
Nagdan pa gyud sila. Pag-abot dito, inaminan pa gyud. Bantay bitaw paabot sa panahon. Eh, naglingkod sila ning Kurano pinasidunggan. Pinasidunggan man sila. Nga anong nagatiman man ko kontra sa ila. Ako pa ingnon nga bad nga nagatiman man ko sa mga tao. Biya ko sa kong tawhanon eh. Arang-arangon man nagoy ko sa inyo sa una ba?
Oo eh.
Daghan ako utang pero arang-arangon gamay ay kay pagkahapon. Nakaroon biya na kanang ko galing lang pud. Pangayo mo eh. Kay gamay ra ni ato na pondo kung dili po na ko ni kuhaan, di na po madugangan. Nya gusto mo pud mo nga kuhaan po ng gamay ninyo.
Mangayo nga kami pagay unta mo hatag nya pangayuan na noon.
Og kinasingkaso mo.
Gangyo. Gangyo sa mga tao.
Oh, wala na ko naguna-una ng kalibutan nun eh. Naalang tay dato nga moduol na to no magpaduhig no tapos dalat mo ana da oh, dako pa na.
Unta no, makapamalandong mga tao ba no?
May pa ang Ginoo. Dito po mo hatag na sa di mo badlong.
Hmm. Oo eh.
Yung hagbong sa kanan.
Wa man to eh.
Kay sakit mo gud pulunga.
Naandan ko.
Duhig ra koy. Balik, balik sa Dios. Nagwali lang ko mo reflect, mo reflect sama sa biton. Ah, klaro anak. Anak sa tao. Ang problema karon nila, sige. Bato mo sa kuha. Abot sa panahon, pagkanaan niyo ng mga tao ninyo, mga membro ha.
Hmm.
Wala may membro na to. Katong nagatuo sa Ginoo, dapig na to. Bisig naas layo ka. Tuwa ka dito sa Cagayan, tuwa ka. Walang wala ko nagkanto dito sa kuan, sa Jinsan. So kanto na ko dito, paspas kay dagdali ang mga tao. Isa na to ipakita dito, pero wala man sila nag-like. Tingnan ko, paminawa ko mo. Dito sa Cagayan, ah, dako kayo.
Cagayan ang daghan mo yung kwan.
Hmm. To Jinsan, Digos, katulog pa ko, wala, wala man. Kakita pa gyud sila, mo reply ko, noon igo ra mo ko nagtambal, wala man sila ning tabang nako pagsultis kamatuoran. Wala ang po, wa po sila, wa po sila paningil nako. Davao, adto ko sa Davao, asas, nagadali.
Hmm.
Nangamiid pa tong isa. Tapos Jinsan, sa Cagayan. Kay mangita man sila, nakakaplag. Kuha, mga ubos lagi kasagaran. Mga pobre.
No color blue man niya langit o kan kalibutan mo lang tayo sa layo.
Katapusan na.
Ha?
Tapusan yung pananaw. Blue.
Ah, blue. Mubo lagi ni kuha ning tao no pananaw na dili kay kan layo.
Oh, pero nagsalig ta sa tuong matanaw.
Mubo ra gani ta para sa Ginoo pero mas mas taas pa ta sa Ginoo.
<laughs>
Dungga siya, duwasa siya. Na.
Kaluoy siya Ginoo, kaluoy siya.
Kaluoy siya.
Nagmando.
Luwas kami, luwas kami.
Mando pa sa Ginoo. Niingon kong Ginoo na sa balaang kasulatan, pagbuhat lang maayo, bisag di na lang mo mangayo.
Igampo mo siya.
Oh,
Kung mo balo,
Tama gyud.
madungog madungog na.
intomtom na.
So sige ra rag sip-sip sa Ginoo.
Patalinghugan mo siya.
Kaya nagtudlo pod, pasipsip pod, dito ko sulti o sala.
Na.